Magandang araw po sa inyong lahat. So ayan po ang ang tawag dyan ay jackleg drill. So, drill po yan sa bato upang makita kung meron pong gold or diamond. Naman po ay hydraulic rock splitter. Yan naman po ay pneumatic jackhammer. Then electric jackhammer naman po yan. So yan o, dini, yan po yung ginagamit ng mga uh, ng Kartchner family upang po magmina po dito sa bundok dati. Naman po guys ay rock saw. So ayan o, dami nilang ginamit dati upang makita po kung meron pong diamante or gold or ano ang sa ilalim ng rocks. So ang family Kartchner ay dinonate po itong lupain po dito. Ginawa po itong state park ngayon ng Arizona. Arizona, U S A. Minimaintain po yan ng city at ng state park. Yun po ay pupunta po kami mamaya sa cave. An, uh, nagmina po sila dati yung bundok po doon sa likod. So sundan niyo po yung iba't iba ko pong video. So ayan po, ginawa din po itong uh, malaking parking lot at meron ding campground doon po sa dulo. Naptanim po dito iba't ibang klase ng cactus. Yan, cactus, uh, Benito cactus family din po yan. Ito po yung saguaro cactus. Yan po yung maliit. Maliit pa siya pero ten years old na po yan.